Hello guys! So yan, yan yung paanan ng bundok dito sa amin.
What is it?
Yan, yan yung tinatawag nila na Mount Tamisan. Yan. So palayan yung mga yan. Ayan. Tapos yan, may mga bahayan na. So dito may mga bahay din dyan. Yan, kita mo. Diyan kami bumibili ng mga ulam, yung mga fresh na ano, naluluto. Tapos yan, another mountain, mga bundok ng bahay. O, tapos yan, pauwi na tayo niyan. Uwi na tayo dun sa bahay ko. O, ganyan lang, dadaanan mo, maglalakad ka lang, exercise din. Ah, kasama ko yung anak kong bunso. Yan. Ito ay itong bukid na nakikita mo, hindi sa amin yan, sa pinsan ko yan. <laughs> Oo, yan. Yung bahay nila. Yung may-ari ng lupa na yan, na bukid. Yan, lakad-lakad lang tayo. So, ngayong ano, month na to, yun yung season ng pagtatanim ng mga palay kasi tag-ulan. So, madaming supply ng tubig para ilagay nila sa mga palayan nila. Tapos yun, yun, nakikita mo na maraming puno yun, manggahan naman yun. Manggahan. Yan, saging, ganyan. Yan, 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 yung kanal na yan. Yung tubig na yan, galing sa dam yan. O, sinusuplayan niya yung mga palayan. Yan. Sinusupply niya dyan. Dinidistribute niya ganyan, yan. Ganon. Ganon lang dito. So, yung mga tao dito, yung pangunahing hanap buhay nila, yung pagsasaka. Ganyan. Ayan, may mga tanim na buko. Yan. May mga tanim nila. O, ganyan yung mga bahay dito. Bahay ng pinsan ko yan. Teacher yung may-ari ng bahay niya dyan. Kahit dyan sa kabila. Yan. May baka sila. Yan. Yan, yan, yan. Lakad, lakad, lakad. Malayo pa. Malayo pa tayo. May mga tindahan. Another tindahan, pero nakasara. Yan. Yan yung Nara tree naman. So, matagal na yung Nara na yan. Na nakatayo. Bata pa lang ako nandyan na yan. Matanda na siya.
No, no. This, this see. <laughs> About the back.
Yung bahay. Ganyan.
No, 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 no.
So, itong mga nakikita mo na bahay naman yan, halos mga kamag-anak ko lang din.
The sea. <laughs>
Yung mga may-ari dyan.
No, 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 no.
Mga nakatira.
Yan yung nag-iisang jeep dito, pero hindi na nagbiyahe.
No, no, no.
So, yung sasakyan mo papuntang bayan, magmumotor ka muna, mag-aarkila ka kung wala kang sasakyan, tapos doon ka pa sa kabilang barangay sasakay.
Come here. Picture. Side.
Ganon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, malayo-layo din yung nilakad natin konti na.
Mm-hmm.
Another tindahan na naman yan. Maluday lang. <laughs> Tapos yan, pinag-iigaban na yan. Poso. Yung anak ko, tumatakbo na. Ayan, manok. Yan, pauwi na kami. Tumatakbo na yung anak ko. Naglalakad-lakad na siya. <laughs> Oh, kaganda ng bulaklak na yan. Oh. Tapos yan naman yung church ng Christian Church. <sighs> Yan, malapit na tayo sa bahay namin. So parang five minutes lang pala yung nilakad natin. Papunta hanggang dun sa pinagbilhan namin ng ulam. At yan na yung bahay ng magulang ko. Yung bahay ko nasa likod pa. Okay, thank you for watching. Mag-subscribe na.